We, we have to remind people that we have now moved from the political arena to the legal one. And the legal one, the legal arena has very strictly defined procedures. I get messages all day, every day. Ikulong mo na yan. Alam naman natin kung sino sila. Ikulong mo na. Kunin mo lahat ng pera nila. Pagbenta mo na yung mga bahay nila, ibalik sa ano. What would, what, what, what would then I be accused of if I was, if we did that? Secondly, if basta-basta lang tayo nag, nag, nasasabi, hindi walang uh, hindi maganda ebidensya, basta kasuhan mo na. Eh kung nanalo, kung ma-acquit, dahil hindi maganda ang pagkahanda ng kaso, technicality. O, nagka-technicality. Can you imagine these people who have stolen billions from the government and from the people, nakawala dahil hindi maganda ang pagka-handle ng ebidensya? What that's that would be much worse result. So, due process must be uh, uh, must be observed. We must make sure na alam alam naman talaga natin kung sino sila. Kaya tiyakin natin na makukulong talaga sila. At ang kanilang mga ninakaw ay ibalik sa gobyerno, ibalik sa tao. But just be yung nagmamadali, yung hindi hindi maaari yan. Hindi ma, ma, delikado tayo. Kaya natin sabihin, sabihin ko sa pulis, dakipin nyo na yan. Basta ikulong nyo, bahala na. Anong mangyayari doon? Sira yung kaso natin and you cannot charge, us, charge them again. There is that principle of double jeopardy in, in the law. So, it's what is more important that that we just file cases. Basta sige lang. Remember, nobody has gone to court yet. They, there's no conviction yet. And the court, marami pang, the, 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 what is the process? Pagka binigyan yung may complainant sa ombudsman, sa D O J, imbi, may preliminary investigation pa. Magbubuo ng investigasyon. Kailangan matibay-tibay yung ebidensya. Kasi kung hindi matibay yung ebidensya, makakawala yun, ma-acquit yun. Kaya tiyakin natin na matibay yung ebidensya. Hindi madaling gawin yun. Dahil yung iba, hindi, yung mga witness, yung ating mga resource person, hindi nagsasabi ng totoo, may mga tinatago, et cetera, et cetera. Kailangan ma-extract yun sa kanila, yung impormasyon na yun, para gawing ebidensya, para madala sa kung saan man, sa Sandigan, uh, sa Ombudsman, eto na, eto na yung kaso. At